Hello po! Nandito naman po tayo sa farm kung saan mangunguha na naman po tayo ng mga rambutan at kung ano pang mga kukunin po natin. So, tabi-tabi po, tabi-tabi po. So, ito po yung ano ng rambutan. Ayan po, makikita po ninyo. Galing na po kami dito last, ano, mga ilang araw. Nandito kami, ayan. So, ngayon, yes, kukuha pa ulit tayo. Di ba? Para maganda. So, ayan, nagsisimula na po siyang <laughs> umakyat. Kukuha na po ng ano. Dahan-dahan lang, Bri, ha. Baka ika'y mahulog. So, ayan, marami pa po talaga siyang bunga.
Wala nang panungkit.
Eto.
Teka lang. Try ko muna dito. Kaya.
Dahan-dahan. Kaya?
Oo, pero kailangan ng panungkit. Muna mag-ano, nauulan. Dito.
Saan? Where? Sa iyan na po. Daming langgam.
Dami nga. Langgam na nga ako dito eh.
Ayan.
Sabi.
Ah.
Wala?
So ito po yung nakuha po namin. Ayan, iisa-isa po natin para mailagay po natin sa sako. Huwag mo anuhin.
Hindi ginanin kasi para mawala yung
Mawala yung ano. Ba't may lapinig ba?
Hmm.
Baka naman ano yan.
Lapinig mo.
Eh saan?
Yung parang bubo, yung parang bee.
Oo, saan? Saan siya nakaano?
Ano doon? Aakyat sana ako, may kinagat ako.
So matamis po ito. As in, matamis.
Upload ko ng video sa TikTok ate yung about sa video. Yung hindi pagsisinungaling.
Kalaban mo lang kasi dito is Langgam.
Langgam. Mga hilang kainin ko. Dami.
Hindi naman atin yan eh. Baka mamaya eh, ma-impeach tayo.
Ano? Ano ba ito?
Hindi pa ginagawa ni Kuya?
Kasi ako ito. Kayong kahit o yung mama.
Pupuntahan natin.
Saan? Manguha pa ng santol?
Pag may time. Punta tayo mamaya doon. Sa Kasantulan.
Ano pa yung ba?
Malay mo, may kahoy doon.
Hilaw. Ano kasi marami. Hindi ko nakakain sa
So, ayan. Di ba? Tapos ililipat natin dito sa sako. Diyan.
Ako nang hawak. Babak na.
Huwag na, yan ang ganyan na. Alin?
Bagay na din ba?
So, ano gagawin dito?
Ano, pangkain, pang atin.
O, so atin na to.
Ito pa, oh. Wala kasing panungkit.
Ano ba yun?
Ayan. So, ito na siya. Diba? Okay. Ngayon is kukuha tayo uli. Kaya doon tayo punta sa kabila. Oh, nilagyan na ng sanga. So, ayan. Ayan, Bray, oh, sa taas mo. Kaya mo ba? Baka mamaya ibigla kang umano dyan.
Ang taas pa ng saging.
Oo nga, yun oh, may ano doon eh, may puso.
Umakyat dito.
Kaso mataas.
Ay, mo sa taas pupulutin.
Ilang puno ba to?
Madami.
Dami yan ba?
Hindi naman niya maabot ate. Oh.
Ito nga may panungkit yung gagawa si kuya.
Relax ka lang.
Kasi yung iba kasi nasa ano, nandoon sa kaduluduluhan.
Okay ka lang dyan, bebe? Okay ka lang?
So kung sino po may gusto sa inyo na kumuha po ng farm, mas maganda po pag kukuha po kayo yung may mga puno na po talaga para pa-improve nyo na lang po. Yan, kagaya po nito, marami po siyang mga puno ng saging, rambutan, may mga ano pa, doon sa likuran, merong ano, paminta. Ayan. So, i-improve na lang po ito at meron na siyang bahay. Ayan.
Yung isang puno, hindi rin naakyat ni Brian eh.
Hindi, yung doon.
Kahit yung una mong inakyat, dahil pang bunga.
Hindi niya abot.
Ha?
Hindi na maabot. Kahit kami dalawa na ano.
Ito na, oh, labaan na ng tito mo. Yan.
Tapos may mga puno siya ng saging. Ayan. Marami lang langgam talaga. As in. Eto, meron siyang puno ng langka. Ayan.
Marupok yan.
Tapos may bayabas, may niyog.
Yan.
Ikutin mo ng marami.
Madami pa talaga dito kung tutuusin. Ayan. Ito bayabas, meron dito bayabas. Tapos meron pa doon rambutan, kaso nga lang, mano siya, madami siyang langgam. Dito sa kabila maraming bunga. Ayan. So, dadalhin natin tong ano, dadalhin natin tong mga niyog. Ayan.
Huh? Ayan po, tapos na po kami. Ayan, thank you, thank you po. Sakay na kami. Doon ka na. Doon ka. So, ayan. Ayan oh, dito pala oh. Ang dami din oh.
Oh, paano yan akyatin? Akyatin.
<laughs>
Wala na, na ano na.
Sayang oh, ngayon ko lang nakita. Ito dito sis oh, ang dami oh. So, ayan, we're going. Thank you very much.